Panalangin sa Mga Anghel ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na mga anghel ng Diyos, na ipinadala upang maging aming gabay at tagapagtanggol. Kami lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa inyong walang sawang pag-aruga, sa inyong mga gabay na hindi kami iniiwan, at sa inyong presensya na nagpapalakas sa amin. Naway patuloy ninyong ipagkaloob ang inyong proteksyon mula sa lahat ng kapahamakan at masama. Ipagdasal ninyo kami sa Diyos na may likha ng lahat, upang kami ay magpatuloy sa landas ng kabutihan at manatiling maligaya sa kanyang mga biyaya. Sa inyong mga pakpak, kami nagiging ligtas. Sa inyong mga dalangin, kami pinapalakas. At sa inyong mga gabay, kami natututo. Tulungan ninyo kami na maging tapat sa aming pananampalataya at maging instrumento ng kanyang pag-ibig at kabutihan sa mundo. Aming mga mahal na anghel, huwag ninyong kami pabayaan. Patuloy na magbigay liwanag at lakas sa aming araw-araw. Sa inyo kami nagkakatiwala. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.